Mommy, ikaw ba talaga yan? Mommy, that's really you, you're not a ghost.
Anak ako ito. Buhay ako. Nagbalik ako para sa inyo, para may mag-alaga ulit sa inyo.
Mami, alam mo, miss na miss ko na Robin. Hirap kami matulog kasi. Namimiss ko yung pagkanta. Tsaka po yung mga yakap po. Mommy, please don't leave us again.
I won't leave you. Hindi ko na kayo iiwan. Magkasama na tayong uuwi. Pagpasensya nyo na kung nahirapan kayo, ha? Pero kung ano yung na-miss nyo, ibabalik natin yun. Dodoblehin pa ni Mami. Hindi na ako papayag na mawala ulit kayo. Hindi na. Hindi na.
Mabuti naman at nakita niyo na yung mga bata. Umuwi na kayo agad para makapag-celebrate tayo.
Um, Tita Sally, baka po naiinip na dun si Mommy.
Nako.
We want to go home na.
Pasensya na kayo sa Tita Sally niyo, ha? Eh, nasanay kasi akong kasama kayo, eh. Kaya ang hirap na mawala kayo sa akin.
Um, if you want po, pwede niyo naman po kami bisitahin sa bahay namin. Tama, our mommy is kind.
Bibigyan ko pa kayo ng maraming toys. Bibili tayo ng maraming toys.
Ay, hindi na po. Sige na po, alis na po kami.
Eh, gagawin ko lahat, kahit ano. Bibigay ko sa inyo kahit ano. Ha? Ay!
Sally, ako pasensya na ha.
<laughs> Naku, inaayos lang kasi namin yung mga gamit nila.
Naku, huwag na. Kasi na- naiinip na yung Tito Efren nila eh. Sally, maraming maraming salamat sa'yo ha. Pinunan mo yung pagkukulang ko sa mga anak ko nung wala ako. Tinuring mo silang parang sarili mong anak. Bihira yun sa mga tao ngayon.
Buong buhay ko yung tatanawing utang na loob. Salamat.
Olivia, alagaan mo sila, ha?
Mm-hmm.
<laughs> Salamat.
Salamat ulit, ha?
Bye-bye.
Ah, kiss Tita Sally. Sige na.